This is the mungpong. Ayan guys. Oh. Kalami ni kilawon kayo. First up.
And guys, support to this video, mga kasyowing, no, ay mag-un-unta og mungpong, no, nga atong tinabuan, no. Ingat ta sa nanguha ni ini og siyempre gihatagan ta tungod kay konsehal ta. <laughs> Bitaw, gihatagan lang gyud ta para makatilaw ta aning isda mungpong, mga kasyowing. So ayan, mga kasyowing, no, naga-un-unta, giputos na to kisinig dahon, lamian kayo ni, mga kasyowing. Ug kay giputos na to og dahon, lami kayo ni siya, humot ug mapadaghan gyud ang inyong kaon niini, impas ang bahaw gyud ani, mga kasyawing, no. Tanawa, di ba? Baling lami kayo, mga kasyawing, no? Oh. Init pa gyud, mga kasyawing. So atong tilawan, no, kung unsay lami, no, nining inununan nga mungpong, mga kasyawing. Ayan, no. So, wow, ne, atong tilawan sa kalami, mga kasyawing. Mapadaghan gyud ang kaon niini, no? Hurot gyud ang bahaw niini, mga kasyawing. O nga ni mga kasyawing, no, nagasabaw usab kita niini. Nagsabaw kita niini nga mungpong usab. So nindot kayo ni, mga kasyowing, no, lami kayo sabaw ni ining mungpong. Labi preskong presko kayo ning isda. Og ato kini siyang butang kalmunggay, mga kasyowing, no, para lamian ang atong pagkaon ni ini, no, lamian ang atong sud-an, no, sinabaw nga mungpong og inununan. O sa pa atong paabot, mga kasyowing, mga una ta. So, maraming maraming salamat, mga kasyowing, sa inyong walang sawang panonood, no? Sa inyong walang sawang sumuporta po sa aking channel, mga kasyowing. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sana yung mag-subscribe po kayo upang dadami po ang ating subscriber, mga kasyowing. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.